Wala po ako ngayon sa Hague dahil ang utos na ating Vice President, atupagin ko muna yung aking asylum. Pero lilinawin ko lang po ha, ako po ngayon ay isang asylum seeker dahil na naka-apply na po ako for asylum. Ang inaantay ko lang po ay yung kauna-unahang interview na ito po'y kabahagi na ng application process. Pagkatapos po nitong kauna-unahang interview, eh, malaya na po akong makabalik doon sa The Hague kasi ang layo po nitong lugar nito. Hindi naman po kami nakadetena, ano? In fact, po pwedeng lumabas at ako'y nanggaling na ako sa grocery, kaya lang yung grocery, 30 minutes walk one way. At saka yung biyahe papunta rito, kung nasaan ako, 4 na oras galing sa The Hague. Kung magte-tren ka, 4.5 oras. So parang <laughs> hindi ka nga nakadetena, wala ka naman mapuntahan. Eh meron pa kasing ang dami ang stages na ginagawa rito. Yung initial registration, yung fingerprinting and interview sa police, tapos medical, at saka yung first interview. Pagkatapos sa first interview, pwede ka nang umalis at te-text ka na lang nila kung saan yung final interview mo at hindi na dito sa malayong lugar. Yung mga walang pera, eh, ilalagay sila sa ibang facility, no? Pero hindi na po rito kasi ito talaga is only for the application stage. Pero ngayon po, dahil ako'y aplikante na, meron na akong non-refoulement, karapatan sa non-refoulement. Ibig sabihin, hindi na ako po pwedeng mapabalik dun sa bansa na aking inalisan dahil sa aking political persecution at yan po ay bansang Pilipinas. Alam niyo po, bukod sa sinabi ni VP Sara na kailangan ayusin ko muna ito para makakonsentrate na rin ako, no, dun sa pagdepensa kay presidente, pero hindi pa po sigurado na kasama ko ha. Lilinawin ko lang po yan. Sabi lang niya, sige ayusin mo yung asylum mo. No? Yung mere fact na nag-apply ako, yan yung nagbigay sa akin ng karapatan na hindi na ako po pwedeng mapabalik sa Pilipinas. Maski pa kumuha sila ng warrant of arrest, maski pa sila mag-file ng extradition, eh malinaw po yan dahil ito po ay matter of convention rights. Nakasulat po talaga yung non-refoulement, yan yung pinaka-importanteng karapatan ng asylum seekers, hindi mapabalik dun sa lugar na kung saan sila nanggaling. Natural, kasi pag ako pinabalik dyan, kukulong ako non-bailable sa isang kaso na human trafficking na walang kaebidensya. Ulitin ko po ha, ebidensya lang nila. Unang-una, sinamahan ko si Cassandra Ong sa PAGCOR. Pangalawa, yung pangalan ko nasa isang papel na legal daw ako. Pangatlo, yung aking dating assistant nakitira doon. Eh, ang kailangan nilang pruwebahan sa syndicated trafficking na ako'y may recruit. Ang purpose ko ay para pagsamantalahan ang kanilang labor, no? At pangatlo, ginamit ko ng pananakot o kaya naman intimidation, no? Tapos kung conspiracy naman, anong ebidensya ng conspiracy? Dapat magpakita talaga na nagkaroon kami ng pagkakaisang layunin at yun nga ay gumawa ng krimen na syndicated trafficking. Sa akin, yung pendency ng complaint sa DOJ at kung isasampa nila sa korte, yan ang pinakamalakas na ebidensya ng political persecution dahil yan ay pagsampa ng kaso na walang basihan, ang tawag po dyan, unjust prosecution. Pero kanina po, ako rin po, galing dito sa lugar kung nasaan ako ngayon, ay napanood ko ang press conference ni VP Sara. Ang huling beses ko pong nakita si VP Sara, yung makalawa pa, nag-dinner kami kasama si Kaufman. At doon nga po niya sinabi, sige, apply, simulan mo na yung application mo sa asylum. Kaya bumiyahe na ako ng malayo at nga po ay naririto. No? Pwede ko lumabas, kaya lang po kung magbabalik-balik ako sa The Hague, 4 hours each way. <laughs> So parang, sige, dito na lang ako. Libre po naman ang tirahan. Kaya nga lang ang sabi ko, ang tirahan ko dito, parang dormitoryo ko sa Kalayaan ko sa UP. <laughs>